Atensyon mga SSS pensioners. Makinig po ang inyo pong 13th month pay o bonus ngayong buwan ng Disyembre. Magkano nga ba ang matatanggap? Sino-sino ang pupwede dito? At magkano ang makukuhang bonus? Lahat ng yan pag-uusapan natin dito sa video. Hello mga ka-vlogs! Welcome dito sa aking YouTube channel. Magandang araw po sa lahat ng mga manunood. Saan po kayong dako sa mundo? Kumusta kayo mga ka-vlogs or makinig kayong mga pensiyonado ni SSS? Sapagkat ito na ang inyong inaantay, pag-uusapan natin ang inyong 13th month pay bonus. Ngayong buwan ng Disyembre, kailan nga ba ito ibibigay? Magkano ang halaga? Sino-sino ang pupwede dito? Or makakatanggap? Lahat ng yan mamaya-maya pag-uusapan natin. Pero kung bago ka pa lang dito sa aking YouTube channel o kaya hindi ka pa nakasubscribe, i-click nyo muna ang ating subscribe button na nasa sa baba. Huwag kalimutan na pindutin ang notification bell. Ilagay sa all para updated ka sa lahat ng mga videos na ia-upload ko. So narito na nga po, no? Makinig kayo mga pensyonado ni SS dahil napakabilis po ng mga araw. At alam nyo ba ngayon, October 5 na tayo? Talagang tuloy-tuloy na ito hanggang Disyembre. Nalalapit na po ang buwan ng Disyembre. Ibig sabihin nalalapit na po ang inyong pinakaantay. Sa buong taon talaga itong buwang Disyembre ang mas excited na partiyado ni SS dahil dito magaganap po at mangyayari. Matatanggap niyo po ang inyong 13th month pay o bonus sa SSS. Yes, katulad po ng ating mga karaniwang mga empleyado, mga nagtatrabaho, both private and public government offices or private institution. Mga ka-vlogs, ang atin din pong SSS pensioners ay makakatanggap ng bonus o 13th month pay pagdating ng buwan ng Disyembre. At talagang paldong-paldo ang ating mga pensyado sa buwan na yan. At itong 13th month pay or bonus na ito ng SS, mga ka-vlogs ay matagal na itong ginagawa ng SSS taon-taon, no? Nagsimula po ito noong 1988. So ibig sabihin 37 years na po itong ginagawa ni SSS ang pamamahagi ng 13th month bonus. So trivia po yan ha. Para po sa mga hindi nakakaalam na ang 13th month pay o bonus ni SSS nagsimula taong 1988. So ito ang schedule naman po. Kailan nga ba ito magaganap ngayong buwan ng Disyembre? Ngayon pa lang dapat alam niyo na. So dapat niyong isaalang-alang mga ka-vlogs. No, at dapat niyong malaman lalong-lalo pa sa ating mga baguhang pensyonado na ang atin pong 13-month pay o bonus tuwing Disyembre ay kasabay po na makikredit o kasabay po na mahuhulog sa inyong ATM card kasabay ng inyong December pension. So ibig sabihin kung ano po ang inyong December pension crediting schedule ay ganun din po ang inyong makukuha na 13th month pay bonus. So ibig sabihin din po na doble ang inyong matatanggap no ngayong buwan ng Disyembre. So kung titingnan po natin sa ating kalendaryo para sa ating mga first batch, si suspensioners, ang inyo pong crediting schedule sa buwan ng Disyembre ay December 1 kasi every first day of the month naman po talaga ang inyong pension crediting.
December 1st ay natapat po sa araw ng Lunes, so hindi po siya holiday. Hindi din po siya natapat sa weekend, Sabado or Linggo, no? So ibig sabihin regular crediting schedule ang magaganap para sa ating mga first batch na merong date of contingency mula 1 to 15th day of the month. No, ibig sabihin ng date of contingency para sa mga baguhang pensonado. Yan po ang araw ng kapanganakan, araw ng pagkamatay, araw ng pagkasakit o araw ng pagkabalda. No, a date of contingency from 1 to 15th day of the month. Kayo ay kabilang sa first batch at December was nga po araw ng Lunes, makikredit sa inyong ATM card ang inyong December pension and kasabay na nga po ang inyong 13th month pay bonus. So ibig sabihin, doble ang inyong makukuha ngayong December 1, mga first batch. Maagang pamasko handog ng SSS sa inyo. So halimbawa na lamang po kung ang inyong pensyon na tinatanggap ay nasa iyong pinakamababa noon na PH00, PH20, yon, yung pinakamababa sa atin ngayon. Wala na kasi yung 200 kasi nga nagkaroon ng increase nung September, no, September last month, 2025, and 10% nga po ang in-increase for retirement and total, yung ating death and survivor is 5%. So halimbawa kung duna, 20 doble na po yon, magiging 440 ang makukuha ninyo ha. Ganun lang po yung mga pinsado ni SS. Para naman po sa schedule ng ating mga second batch, yung merong date of contingency mula 16 to last day of the month. Kung yan po yung araw ng kapanganakan, araw ng pagkamatay, araw ng pagkasakit or araw ng pagkabalda, ang inyo pong pension crediting schedule for December ay December 16. No. Kung makikita nyo po sa inyong kalendaryo, December 16 ay araw po yan ng Martes. Hindi din po yan natapat sa holiday. Hindi din po siya natapat sa weekend, Sabado or Linggo. So ibig sabihin regular schedule din po ang magaganap sa inyong mga second batch. That will be on December 16, araw ng Martes. At ang inyo pong bonus ay kasabay na din po sa makikitate sa inyong ATM card. And December 16, mga second batch. So gan po yun ha. So magkano nga ba? Ulitin ko. Ang bonus o 13th month pay na inyong makukuha ay katumbas ng inyong pension. Monthly kay SSS no katumbas. So times 2 lang po yan. Ganun po yan ha. Lalong-lalo pa sa ating mga baguhan na mga pensado kaya ang tayanan nyo po no. Well anyway, may November pa naman po tayo no. Pero ngayon inuna ko lang po kayong i-remind dahil marami po akong nagtatanong kung kailan po ang schedule ng bonus. Kung meron bang matatanggap na bonus ang mga pensyado ni SSS ngayong December? Of course meron yan. Hindi na po yan nawawala o mawawala. Talagang meron na meron yan every December mga pensyonado. At sa panghuli, sino-sino ba ang makakakuha ng bonus? Aba, sila po yung mga retirement pensioners, total disability pensioners, or survivor pensioners. Basta po kayo ay pensyado before December 1st, 2025. Kaya naman mga SSS pensioners, ano po inyong comment reaction sa balitang ito? Kayo ba ay excited na sa inyong bonus o 13th month ngayong Disyembre na kung sino ba ang natutuwa dito at excited na lahat ng yan?
Ibahagi niyo po sa comment section na nasa baba. Pakilakip ng buong pangalan at kung taga saan kayo. Bago ako magtapos sa video na to, kung gusto niyo pong sumuporta sa aking YouTube channel, maaari niyo pong i-click ang ating Super TS button na nasa baba. Sa mga gustong maging miyembro, pwedeng-pwede i-click nyo lamang ang ating join button. Maraming perks dyan, mga ka-vlogs. Be my member now. Sana'y naging gabay ang video na to. Kahit papaano na pag-uusapan natin ang mga mahahalagang bagay-bagay na may kinalaman sa pagiging miyembro benepisyaryo sa SSS. Kung hindi ka pa nakasubscribe dito sa aking YouTube channel, maaari niyo i-click ang ating subscribe button na nasa baba. Huwag niyong kalimutan na pindutin ang notification bell. Ilagay niyo po sa all para updated ka sa lahat ng mga videos na ia-upload ko. Maaari niyo ding i-like ang video na to at kung meron ka pang katanungan, maaari niyo i-comment sa comment section na nasa sa baba. Paki-follow na din po ang aking official Facebook page na nasa screen nyo. Emle po ako si Daniel Timawan na nagsasabing dito sa aking YouTube channel. Pawang katotohanan at lahat totoo lamang. M.